Aray!
Ito kailangan ng ano, fuse. Ayan. Kaya magkakabit kayo ng mga accessories, kailangan nyo ng fuse.
Lala! Anong binili mo?
Da, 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 isda, isda, isda.
Ay, salmon.
Wow, kili-kili.
Ilang months ka na, Ararat? 8 na.
It na, inak si Ararat, napangasawa na ina.
Na. Andyan pala si Manoy. Sigaw na yung apo mo. Sama daw siya.
Baho pitoy.
Sama ko la. May romansa ka naman ni Lala. Sabi niya, may romansa ka naman ni Lala. Ganon din binili ni Lala pala, eh, salmon eh.
Salmonete.
Salmon. Pink salmon. Kasi, ano, talbos. Madumi yan.
Ayan, ay pumasok. Yun.
Ay, pawit ako.
Ayan. Tapos yung ikabit to, siyempre, babalik nyo na to. Kung kaya nyo naman gawin, gawin nyo na para hindi na kayo magbabayad sa labor-labor na yan.
Ay. Wait lang, Ara. Wait lang. Wait lang sabi. Wait lang, wait lang, wait lang. Teka.